Hello po, magandang umaga po. Nandito po tayo sa ating munting bukirin. Nagtatabas po tayo ng mga damo para maging malinis ang ating bukirin. Ito po ay lilinisin natin para matanggal ang mga damo. Tapos ito po, tatanim po tayo ng niyog. Ayan, hinuhukay natin yan para pagtataniman. Mas maganda po ay medyo malalim ang baon ng niyog para hindi po siya agad lumutang. Ayan po, ginagamitan natin yan ng pala para hindi masyadong madumi sa kamay. Ayan po. Ang gamit po natin dyan ay landok. Tapos pala. Ayan po. Pagtanim ng niyog, tutuwirin po natin yan. Ayan po ang tanim. Sa bakuran na tatabunan ko yan kasi hindi po masyadong puno ng lupa para hindi po siya masyadong kainin ng anay. Ayan po. Pakan ko ng kaunti yan para sakaling anuhin ng hayop, hindi agad bubunot. Yan po naman, ay lalagyan din, susukatan din natin yan para nasa linya ang mga niyog. Ginagamit po natin panukat yan ang straw para siya ay pantay-pantay ang pagtatanim. Dahil kung tansyahin lamang natin ang pagtatanim ay medyo malapit yung iba, iba'y malayo. Ayan po. Sukatan natin yan ng ganyan. Medyo masukal pang bukirin kaya matagal din magsukat.